Huwag pairalin yung init ng ulo.
Oh no!
Ay, shit mo. <laughs> Baka binubusinahan niya yung kotse, hindi yung sa unahan. Diba? Ganun lang naman yun eh. Napalingon yung isa eh. Ito yung binubusinahan ni kuya para pagbigyan sana yung nasa unahan niya. Kaso napalingon yung isa eh. <laughs> Hindi ikaw, sabi hindi ikaw, yung kotse yung binubusinahan ko. <laughs> Kaya ako, ingat na ingat ako bumusina eh, lalo kung sa singitan. Hindi na ako bumibusina, antayin ko na lang na pagbigyan ako ng kotse na nakaharang ba. Kasi baka masamain nung nasa unahan ko. Sabihin na siya ang binubusinahan ko, minamadali ko siya. Which is hindi ko naman gawain talaga yon. Ako minsan ginagawa sa akin yun sa likod. Bili ang bagal mo, parang gano'n ang gusto sabihin eh. Which is di naman, di ba? Kasi ingat lang tayo sumingit, di ba? Eh, hindi tayo nagagalit, hindi tayo naasar. Iniintindi na lang natin yung mga gano'n.
Nice.
Kaya kalmado lang. Magbigayan lang, di ba? Huwag pairalin yung init ng ulo. Binangga yata sa likod. <laughs> Oo nga. <laughs>